Ito yung kay sir, kaunti lang naman tik-tik. Kaso bagal daw ang takbo. Ganito. Yung mga boss, magandang araw sa inyo. Sabado ngayon, may customer sa atin dumayo. Ito kay sir, taga saan ka sir?
San Juan, boss.
San Juan, Batangas. Ikaw boss?
Taga San Juan din po.
Magkakasama kayong dalawa. Ayan. Itong kay sir, dito muna tayo kay sir ha. Itong kay boss, nakita ko, kinalas na to ng kasama ko. Second hand ano boss? Second hand lang. Ayan. Nakita ko naka-manual. Sabi ko kay sir, sira kasi itong guide. Umangat na naman ang bakal. Ayan. Tsaka itong manual kasi mga boss, mamaya explain ko sa inyo. Bago magpalit na manual o alin mas maganda, manual o stock. Kasi itong kay sir, ayan, itong pulang ito, ganun din ang problema. So ngayon, inalo ko sir, kung may kasya naman ng budget, balik na natin sa stock. Mamaya, explain ko sa inyo kung bakit maganda ang stock or sa manual, no? Ayan, ito, papalitan natin to. Ito lang naman ang cause ng ingay. Gawa ng head naman ay ayos ang head ni boss. Ayan. 2008 ang head ni, head motor ni sir. Pero ang head niya ay 2016-17. Ayan, iba na. Pero wala yung problema kahit pinalitan. Halos karamihan, marami akong nabuksan iba ng cylinder. Okay lang yan. Ang mahalaga ay goods. Walang problema at saka hindi duman sa sabog. Ayan, goods naman ang pinalit. Okay lang yan. Kahit ninakaw na ang stock head. Na boss, dito tayo sa kay sir. Kay boss muna, boss. Taga saan ka, boss? Santo Tomas lang. Itong kay sir naman, malagitik. Hindi ko na lang pinarinig sa inyo at kuhan para magawa na at kaysa mag-aantay, no? Tapos dito kay bossing, carb lang at saka palit lang is. Dito sa kay sir, taga saan kay sir?
Tagalipas.
Ayan. Itong kay boss, ganito din ang issue nun, katulad ng una. Ito yun mga boss, naka-manual din ang kay sir. Ayan o, manual tensioner. Sir, ilang linggo na ang manual?
Apat na linggo.
Bali isang buwan. Ganon, tas umingay uli. Ayan. Kaya ito mga boss, start na nga sir. Start. Ito yung tunog sir, isang buwan lang. Yan, batay sir, pa-start nga uli. Hindi naman bagal boss, hindi naman bagal.
Parang pigil nga eh.
Paano boss? Parang pigil.
Parang pigil yung takbo.
Ito mga sir, ito yung kay sir. Kaunti lang naman tik-tik. Kaso bagal daw ang takbo. Ganito mga boss, dito tayo kukuha ng explanation mamaya kung alin ba mas maganda sa dalawa. Ito naman talaga, advisable naman talaga ang manual. Kasi dati kasi napakahirap kumuha ng stock. Bukod sa mahal, mahirap. At saka anong pinagkaiba sa dalawa at ang pinakamagandang gamitin talaga. Lalo na pang daily ano. Mamaya kakalasin ko lang tong kay boss. Bakit malagitik ay nagpalit na ng manual.
Yan mga boss, ito na yung kay sir na Tagalipa. Boss, shout out sa mga Tagalipa. Ayan. Ngayon ba? Ayan. Ito na yung kay sir. Ito nga yung mga idol. Dito baka naman may sasama ng loob ha. Ito, explain ko lang kung bakit. Babat nga muna ng ano. Ito pala yung kwento nung kay sir pala, no. Ulitin ko lang. Minanual agad dahil sabi ng mekaniko, palitan na natin ng manual dahil hindi na pwede ang stock. Ayan. Tapos, magwa 1 month sir, umingay uli. Ayan. Ito ang nakita ko mga boss. Ayan, kitang-kita naman ni sir. Kitang-kita nyo boss, walang daya no. Walang scripted dito. Bawal scripted. Ayan mga idol. Kung napapansin nyo, teka lang. Kung napapansin nyo mga boss, ayan yung bakal nung kay sir. Nasa loob. Ayan o, kumalang sa manual. Tatanggalin ko mga boss ha, kasi ito wala nang bakal oh. Wala na. Tanggal na. Ito yung bakal, boss. Para makita nyo, delikado din talaga ang manual kasi napepwersa. Ayan mga boss, ang bakal nakakalang na. Tapos wala na uli. Babalik ko lang at napakadilim. Ayan mga sir. Kasi hindi man tayo naka-apple mga boss. Nakatalong lang ang cellphone natin ngayon. Yan mga boss. Ngayon tatanggalin natin yung bakal. Ayan mga sir, tatanggalin lang natin ha. Ang bakal. Ayan mga boss, ang bakal. Oh. Ayan. Ayan. Mga boss, pagka ganito, katulad ng takbo ng kay sir, ito para sa inyo din to. At lalaki ang gastos nyo. Pag, yan, pitching ko lang, imamanual nyo agad. Kasi ang manual, iingay talaga yan, katulad ng kay sir. Ang iyo sir ay isang buwan pala nakakabit, no? Tapos umingay uli. Ito yung kanya, kinalas, tapos manual maingay. Ngayon, ibabalik. Ang gusto ni sir, ibabalik. Ito yun ngayon mga boss. Itong kay sir, isang buwan na nakakabit. Pag nakamanual kasi, mapepwersa talaga ang timing chain. Ngayon, susubukan mo nating ibalik ang stock. Ayan. Ayan, may dugsong pa ang kay sir na stock, oh. Ibabalik natin. Ngayon, kung okay siya, ibig sabihin, pwede pa ang chain. Pagka maingay, wala na, maluwag kasi napepwersa kasi ito. Para sa akin mga boss, kung alin ang mas maganda sa dalawa. Kung may content man ako sa manual, bahala na kayo doon. Kung ako papipiliin nyo, lahat ng boto ibibigay ko talaga sa stock. Para sa akin lang. Ngayon, kung sakasakali mang iingay dahil daw sa tensioner, huwag muna papalitan ng tensioner. Ito ang ipapacheck nyo pag umingay. Kung halimbawa, pipihitin ng mekaniko, nawawala, tapos pag binitawan, iingay, hindi ito ang may dahilan. Ito mga sir, itong guide. Ito ang papacheck nyo. Ngayon, baka katulad nito, tanggal yung bakal.
Kahit may magpalit ng manual, iingay at maingay at sisirain niya to, itong guide. Kaya ito muna ipapacheck nyo bago kayo magpalit. Ayan, katulad nito kay sir, ibabalik namin. Susubukan. Ito lang lagi yung problema nung kay sir. Basta kayo iingay ang tensioner, wag muna magmanual. Mas the best pa rin ang stock. Stock na lang mga boss para hindi lalaki ang gastos. Gawa ng pag binalik niyo sa dati, gastos kayo ng malaki. Ngayon, susubukan mo natin ibalik sa stock tensioner na hindi magpapalit ng chain kung kaya pa itulak. And update ko kayo mamaya mga boss kung okay. Kung kaya pa. Yun mga boss, yan ang motor ni Idol na Tagalipa. Yung nakamanual, ayan, tapos binalik namin sa stock. Ayan mga boss, palit ng guide kasi wala ng bakal, tapos stock tensioner binalik ko ulit. Para sa akin, ang pinakamaganda na sa lahat, stock na ang gagamitin kasi pag once na magmanual, napakalaki. Pwedeng magpalit ng chain, palit lahat. Tensioner, palit ulit ng guide. Ayan mga boss, pag umingay man, tapos alam ng kung na-check na mekaniko na tensioner ang problema, wala yan sa tensioner. Ito ang may magiging problema. Ayan. Kung alin na mas maganda sa dalawa, manual at saka stock, mas maganda ang stock talaga kaysa manual. Ngayon, kung wala kang budget, at talagang babagsak ka sa manual. Pero kung meron kang pera, budgetan mo, mas maganda stock na. Yun lang mga kulaog, no? Sana may natutunan kayo at may nakuha na naman diskarte, kaalaman, kung alin ang mas maganda sa dalawa. Mas maganda pa rin 100% sa stock ako kaysa manual. Yun lang mga boss, maraming salamat. Ayan kay sir, okay na sir?
Okay na, boss.
Ano, binalik sa dati ano? Ayan. Ayan kay boss, okay na, binalik namin sa stock. Ayan, pinaliwanag ko sa kanya kung bakit nga binalik, kung anong naging cause, bakit minanual. Yun na nga, ito nga may problema. Kaya ginawa ng paraan ay manual. Mas maganda pa rin ang stock. Yun lang mga boss. Thank you.